Mm. O, bye-bye na, Maddie, sa school mo.
Bye-bye po.
Tagaytay Science. <laughs> Naging school ni Maddie ng isang taon. Mm. Ah. Good morning!
Morning.
Punta tayo ngayon sa Tagaytay, sa school ni Maddie, sa Science. Baka para kunin yung kanyang report card at ibabalik ang kanyang module. May binigay kasi sa kanilang module eh. So, kukunin natin ngayon ang kanyang card. Ngayon ang kuhaan, sabay sa enrollment ng mag-grade nine. Pero hindi naman tayo mag-e-enroll, kukuha lang tayo ng card para madala niya sa Mindanao sa pag-uwi niya. Let's go, guys! Anong kinakain niyo dyan?
Skyflakes.
Kunin muna natin yung card bago tayo kakain.
Mami, ka Mami,
Mm. Ano po?
kain tayo ng Jollibee. Mami, kain tayo sa Jollibee.
Jollibee? Hala, uy. Manok na naman?
Papa.
Uy!
Sige na.
Manok na naman eh.
Sige na, Mami. Pagkatapos sa school ni ate.
Tapos ko, ha?
Sige na.
Sige. Walang katapos ang manok. Magkakaroon na tayo ng pakpak.
Hmm.
Gusto mo magkaroon ng pakpak din?
Hindi.
Puro tayo manok eh. Si Maddie, puro manok.
Gusto ko din manok.
Gusto mo rin manok? Ba yan?
Gusto ko burger.
Wala.
Gusto ko manok.
Gusto ko quarter pounder. Like Daddy Shane. Quarter pounder.
Mm. Init pero maulap, guys. So.
Mainit pero maulap.
Mm. Init pero makapal ang ulap.
Mainit pero malamig. Wala sa Tagaytay.
Ang mga ulan sa Tagaytay kasi makapal.
Ilalagay sa school ni Madi. Hindi talaga ng payong. Lagi na ito. Lalakad kayo ng walang payong.
Hala, oy.
Tatlong payong dun sa Bicol.
Papasok tayo siguro ito yung piyata niya.
Mm.
Gusto ko.
Baka nga. Dito na tayo sa science, guys.
Dito na tayo sa school ni Maddie. Kilala mo yan naglalakad, Maddie? Ayun guys, enrollment ngayon guys.
Hmm. Dito na kami sa school. Bit-bit ni Maddie yung kanyang module na ibabalik. Mga may binigyan kasi sila ng mga module eh. Hmm. Dito na kami, guys. Punta kami sa room nila. Doon yung enrollment at saka kuhaan ng card. Pipila kami, guys. Pipila. Ayan ang teacher, oh. Babalik na si Maddie ng module. Kukuha namin yung kanyang card. Ito yung kanilang room, oh, ng grade eight. Ayan yung kanilang classroom. Dane. Dane. Hi. Ay. <laughs> Ano yung sa mukha mo? Ang daming biskwit. Hmm.
Siya po ay nag-e-enroll po.
Kuha na lang po ng card. Ayan, eto na guys. Nakuha na namin yung kanyang card. At kami ay uuwi na. Ayan, uuwi na kami. Paalam ka na sa friend mo. Ayan, may friend si Maddie dito, oh. Paalam ka na kay friend mo. Si ano yan? Si Monica? Sino? Si Monica? Oh. Paalam ka na sa friend mo, si Monica. Bye, Monica. Sabihin mo. <laughs> Yung friend niya dito sa school eh. Balik na siya sa Davao. No?
Sayang naman, di ka tinapos dito.
Kaya nga eh. Wala eh. Pare, <laughs> lamas ka na. Five ako. Five. Kaya nga, oh, interviewin mo nga, Monica. Interviewin mo, oh. Interviewin mo.
Ano ata niyan?
Oo, sila yung mga magkakas magbabarkada dito eh. Eh, yun ang gusto niya. Balik daw siya doon. Babay na, Monica. <laughs> Bye. Kaya nga eh. Kaya nga, wala akong tayong magagawa. Ipilit kung ayaw niya. O di, gusto niya doon. Alis na siya sa Tuesday. Hmm, daw alis na siya sa Tuesday. Hmm. Okay, let's go. Tapos na.
Ay, sabihin mo.
Alin? Ano ibig sabihin ng... Ayan o. Ano ba ba? Ano ibig sabihin yan?
Ay, attendance.
Hmm, basahin mo kasi. Attendance. May nakalagay ka ba dyan absent? Ilan ang absent mo? Ilan?
Saan po makikita dyan?
Ito, number of school days, ibig sabihin. Ito yung school days ng for the ma buong taon, ito one hundred seventy-nine. Ito, number of days present, number of days absent. Wala ka palang absent. Oh.
Wala pala akong absent.
Mm, wala ka daw absent.
Yay!
Oh. Mm.
Wait.
Ayan.
Ano ba?
Mm.
Saan po tayo doon?
Oh, saan ba si Papa? Oo. Oh, picturean kita dito. Mm. Oh, babay na, Madi, sa school mo.
Bye-bye po!
Tagaytay Science. <laughs> Naging school ni Madi ng isang taon. Mm. Ah. Si Neri naman ang mag-i-school dito. Ayan yung science. Oh, guys. Dito kami guys sa Ayala. Dito daw kami kakain ng manok.
Dito pala tayo.
Mm.
Kain guys! Walang katapusang manok ng dalawang bata. Manok, manok. Kain po, kain po guys. Kumain kami dito sa Jollibee. Galing kami ng school. Kinuha namin yung card ni Ate Mai. Good morning po. On the way po kami puntang Tagaytay. Maghahanap kami ng school supplies ni Madelyn para may maiuwi siya sa Davao. Hi kayo dyan, hi, hi.
Hi guys.
Ayan guys, dito na po kami sa bilihan ng mga school supplies.
Gusto ko nito.
Ayan, para may magamit si Maddie. Ano po?
Wait lang, gusto ko.
Ano na naman yan, anak?
Ito sa'yo dyan, yung red.
Isa, isa, ila, ilan ba?
Mami!
Ay, ilan ba? Ano tawag? Il, parehas na kulay?
Isa-isa lang po para...
Pare-parehas na kulay?
Hindi po.
O, di kaya nga.
Iba-iba kulay para malaman mo anong subject. Cover pa lang, alam mo na. Bawat subject, iba kulay.
Mami, gusto ko din ito.
Ito, error doon. Pili ka.
Mami! Ay!
Kuha ka ng sampu.
Mami?
Mm.
Hawakan ko na lang pag babayaran na ibibigay ko.
Okay. O, ayan. Nakakuha ka na ng lapis?
Meron po yung black.
Ano pa? Ano pa kukunin? Papel notebook, yun na lang. Ah, Yan, kuha. Ilan yan nakuha mo? Para sampu. Sampu na ballpen. Meron ka pang nakuhang isang set dyan, di ba?
Oh.
Oh.
Mapupunit, ma, ma, mapupunit yung dito mo.
Ayan.
Bakit mo makaragaganon naka-leggings, naka
Then, ayan. Okay na. Ano pa?
Hala, ano to?
Ayan. Nakabili na kami guys ng notebook, papel, ballpen, lapis ni Maddie.
Weh!
Ngayon, bibilhan niya daw yung kapatid niya ng kwintas.
Iniikot mo naman kasi ako eh.
Pasalubong niya daw sa kapatid niya.
Cute ng buhok ko.
Hmm. Hanap daw kami ng kwintas pampasalubong sa kapatid niya. Oh.
Wow, ang cute.
Ng kwintas dito, pang ano to eh, hair accessories. Tingin daw siya ng headband para sa kapatid. At saka di ba sabi mo kukuha ka ng ganyan, yung pantali.
Ano ba yun? Bakit hindi ko ano yung
Mami.
Tigdadalawahin mo na lang kasi kukunti lang naman ang laman ng isa.
Daddy, ang, Mami, mang, ang mahal nito?
Opo, ma- mahal.
Isang libot, isang tuwa.
Hala.
Isang libo, isang tuwa.
Hindi mahal.
Hindi ba mahal?
Ah.
Mami, ito.
Hindi mahal.
Mahal nga.
Hindi.
Mahal kita.
Mama, hindi ito mahal.
Ang nakasulat dyan, mahal kita.
Hindi. Hindi ito mahal.
Ang nakasulat nga, mahal kita.
Hindi ito ang mahal.
Opo.
Okay na po to, isa lang.
Ayaw mo ng, ayaw mo ng ganon? Katulad nung nakuha mo kanina?
Hindi, okay na po yan.
Yan na lang. Dane?
Hi, Dane.
Yan. Pabili kami ng notebook at papel ni Maddie. Notebook, papel, ballpen, lapis. Yan yung mga kailanganin niya sa pag-aaral niya.
Hindi si Madi ng forty-four ano.
Binilhan niya pa yung kapatid niya ng mga headband. Pantali ng hair. Yan. Kain tayo, guys. Yan.
Wala na gulay.
Pagkatapos namin mamili ng gamit ni Maddie, kain tayo ng chicken.
Kain tayo, guys.
Ano din, ikaw? Gusto mo pa chicken? Ha? Gusto mo pa ng chicken?
Sawa ako sa chicken.
<laughs> Ano?
Sawa ako sa chicken.
Sawa ka na sa chicken? Eh di wow. <laughs> Si Ate Maddie, hindi pa siya sawa sa chicken. Oh, si Jane, sawa na siya ng chicken daw. Ikaw, Papa, sawa ka na sa chicken?
Gusto ko chicken.
<laughs> Kain guys, kain.